O, libre.
Get one and pass.
Kay man ha.
Welcome.
4, 5.
Oh!
Ito mo tayo yung pinakamalaki. <laughs>
Paano Kuya Arnel pag doon ka sa iba nagkuhan at buo yung mga pera nila?
Tinda kaya nga.
Ala, bahala siya eh. Gusto ko 20.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, another day, another episode tayo dito sa tindahan.
Pan na ngayon.
A day without Chef Madonna.
Ate Joanne. <laughs> Pero, kaya.
And <clears throat> actually guys, 2 days na 2 days silang wala ni Ate Unsang. Pero ngayon nandito na si Ate Unsang.
Present.
Ayan.
Present ang aming second chef. <laughs>
Chicken owner.
Nakailang lomi ka, Je?
Hi guys, good morning.
Naka-anim, joke. Nakaisa lang. <laughs> Nakaisang lome.
Nakaisang lomi na lipatan na pa yung itlog kaya.
<laughs> Ate Joanne, peace. <laughs> Pero nasarapan sila.
<laughs> Oo, <laughs> dahil gutom.
Ate Joanne. <laughs> Kasi wala
No choice.
Sa sobrang gutom,
Wala na silang choice.
Kadali nilang nagkain yung pala, hindi pala nila.
nasarapan yung ano.
<laughs> Gusto, ginsubot
<laughs> Wag rin daw eh.
Wag mo rin daw eh.
Huwag kang ganyan.
na kaagad.
Alay, kukunti lang yun, ate.
Pagbalik nila, ibigay mo na lang yung itlog.
Oo.
Nilagang itlog.
May kulang po ba doon sa lomi ng nakaraan? <laughs>
Napa-take out sila dun sa tira eh.
Ay, ganyan.
Ayan guys, ang ating breakfast. Yan yung pasalubong ni Tita
Thank you po.
Ata na eh.
Benita.
Benita.
Sorry.
Siyempre, sinangag.
Yung plato man, Teo. Ikaw yung plato.
Yan, nakapagluto na rin tayo ng mga
Kunti lang iba.
Kain tayo, guys.
panindang ulam guys. Mga trying hard kami magluto guys nitong mga nakaraang araw.
Ulam namin, binigay ni
Pero sold out pa din kahit papaano. Buti naman.
Kaya, lalo yung pastel ni Peng, yung unang araw namin, ay talagang sold out. Talagang hinahanap-hanap nila yung lasa eh.
Ginatawanan ni Ante Ligaya sa niya.
Lugaw? Ligaya.
Kaputla-putla.
nilugaw ah.
Pero pag naglamig na pala siya, nagakulay siya.
Oo, nagakulay na rin siya.
Nagakulay yun pag ano.
Kasi nakano sa bunganay.
So, kay paano nga yung yung manok, nadurog dahil nababad dun sa nakalimutan naming
<laughs> Oo, pero masarap. Nababad siya sa kwan, yung nilaga doon.
Pinatuyo niyo sana nung niluto.
iadaw agad.
Yung nagtigas-tigas siya.
Yung i-flakes flakes.
Oo. Yung nag-flake.
Gawing flakes. Kaya lang ano man, sa sobrang dami, katagal man mag-flakes.
<laughs>
Ubos na yung gasol mo eh.
Agudwal daw lang anay, boss.
Kurang pag-head.
May pastel nga rin tayo ngayon.
Meron. Yung 3 kilo.
Meron.
3 kilo.
Madami pa yan.
Luto pa rin ni Ping yan.
Yung pastel, oh, ay,
Mapintang
Wala.
nakaluto na yan.
kidata na ay.
<laughs> Ay, talaga lang.
Dalawang araw ako nagluto ng pastil. Yan, kain tayo
Talagang sa kanya na.
Kain na tayo, guys.
guys.
Kain tayo guys.
Kain po.
Ulam namin yung binigay ni Ma'am Benita.
Thank you, Ma'am Benita.
Thank you, Ma'am Benita.
Ma'am.
Oh, ba't di daw kayo nakadaan doon?
Kaya nga.
<laughs>
Nagkarami niya raw niluto, pinamalingke ko nana. Madi kayo mat ano.
Pasensya na po. Hindi na nakabalik. Nadadaanan po pala yung bago kami magpunta ng ano.
Nang.
Sa Alfonso po kasi kami. Kagabi na.
Natikman mo sana yung tinola niyang may buko.
Ay, oo.
Oy.
Oh.
Ay, ibang
Nagtinula rin kami doon kaya ng papaya. <laughs> Nagtinula din kami sa Alfonso.
Try kaya natin yun. Parang masarap yun. Tinolang may buko. Ayun, ang tiligaya yun at magsakit ang tiyan.
Kasi ano yung gayatin mo yan? Kung siguro mo yung matiga ay
Tanungin mong ano niya, ingredient.
magaya ng mapatikman. Kain po tayo.
Hindi mama.
So, ayan guys, nakapag-prepare na ulit kami ng chicken pastil. Nakapag-repack na kami ng 35 packs. Yan ang ating chicken skin. Oh. Naglalagay na rin ng pearl si Gigi para mabilis na mamaya.
Para yung pagdating pa dito, hindi na magkuhan.
Ayan, meron na tayong ano guys, chicken joy. Kahapon hinahanap to ng mga estudyante. Ayan guys, mamimigay pala tayo ng chicken. Yan from Manong Bartok. Ayan oh.
Natin ito, ang babaw.
Sarap oh. Parang chicken sa Jollibee oh.
Saan ka pa? Napakalaki.
Ibang wala pa yung mga ano. Ibang
Lagayan ay.
ano, so plastic labo na. Kunin mo na yun, oh. Yan. Pero hindi ka na mahirapan. Tara.
Dali! Chicken joy, pang ulam nyo! Dali! Ha?
Dito tayo sa lilim. Oh, magkuha ng ulam, oh.
Dali, may pangulam kayo. Libre daw. O, libre.
Get one and pass.
Kay ha?
Ano po? Welcome.
Upan na lang o, dali.
Ulam nyo.
Thank you, Manong Bartok.
Thank you na lang kayo ha. Diyan o, sa may video.
Thank you, Manong. Oh, thank you, Manong Bartek mo.
Thank you, Manong Bartek. Sabi mo ha.
Oh, dali, oh.
Saan sana kayo? Sa bahay. Ay. Salamat po.
Welcome.
Oh, dali doon oh.
Ikaw, boy, dali.
Sige, welcome.
Si Manang pan doon. Lagi yan sila.
Agtataraydan.
Hindi eh. Ah, dali na, dali, bilis. Ano po? Ay, thank you. Doon, oh.
Salamat po.
Welcome.
Mag-subscribe kayo sa ano namin, ha?
Salamat po.
Nanonood kayo sa amin?
Sige.
Dragon Fruit Ladies?
<laughs>
May cellphone kayo? Ha?
Wala po.
Oh, thank you po.
Ha? Sa YouTube ba, kuya? Ay, wala ka cellphone? Subscribe na sa YouTube.
Tara na. Tara na lang.
Oh, bilis na, dali!
Tayo tayo. Mar. Ya, pamarin.
Mahuli, amoy tae, walang makuha.
Huli, walang makuha. Oh, dali na.
Ano ito yung magbili?
Dali, dali.
Takbo na! Habang may libreng ulam pa,
Salamat.
Be!
takbo!
Ay! Ay, bata, dali! Dali, bilis! Dali, maubos! Ay, si Imang pala to. Ay, Imang. Tama lang ano.
Kasiksi naman.
Sexy naman. Alay, ba't ikaw lang yung babae dyan? Nakasama nila? Ah.
Anong grade mo na?
Oh,
Grade 1 ka na?
Hala, kadami pa yun, oh.
Oh, unahin natin to.
Oh, yan. Oh, wait lang.
Naku, baka kabahan na yung pan ha. Mahulay.
Wag na kayong magtawag doon na kasi wala na.
Huwag na kayo magtawag kasi wala na ha. Wala na.
Sa sunod na lang ulit.
Oh, sa sunod ulit.
Susunod naman. Susunod naman ulit.
Ano na to?
Eh, Dib yan. Bahala ka dyan, dyan.
Ay, Dave, tabi.
Sige, welcome.
Welcome.
Yan, tayo nyo. Thank you po.
Dalawa ba?
Oh, last to.
Yun yung dalawang box.
Hala, tatlo pa naman sila. <laughs> Ang pagbibingayan dan ah.
Magkapatid sila. Okay, sold out. Sold out ang aming chicken.
Oh, may natitira.
Dalawa na lang, dalawa.
Dali, bilis!
O, sa sunod na lang, wala na.
Dali, abot na. Susunod na lang. Sold out!
Hug, hug.
Ay, nagbantay kayo
Ito manok piraso.
Nagpagupit ka ba?
niyan.
Ha?
Ito manok piraso.
Ay, nagbantay.
Ano si Billy? Tindahan?
25 lang yun. Ito kasi yun.
Hug na, tata!
Hindi, kulit.
Ito si JD ah.
Hanap kami ng hanap ng
Bawal man sa kanya.
Basita.
Ha?
Patam. Ha?
<laughs> Ikaw din eh. Yay! Oh, more daw.
Coke Zero man, di no?
Hoy! <laughs>
Yay!
Mamaya mag-iyak na, hindi na makainom.
Lola, more pa?
Magsihanda! Ayan na ang mga zombie.
Hi, ate magaganda.
Parating na.
Ah.
29, 25, 54,
Hi mo sila ate, oh. Hi mo sila ate, oh. Hi mo sila ate. Hi. Hi, ate.
5.
Hi. Say hi.
Ay, hindi ah.
Andun pala si Chickboy, oh.
Tikboy ba? Tikboy?
Chick boy. Yung chick boy, yung nagatinda ng manok.
Medium lang.
Chicken na?
Large na po lang daw.
Ano ba lang sarap bilhin?
May 25, 35.
Pa-order nga po. Okay, dalawang Okinawa po. Tapos large.
Anong size mo ginawa?
Large po.
Dalawang large?
Apo.
Antay ko na lang maglista.
Tapos chicken pastel 50 pesos.
Ate, chicken with rice nga po.
Pastel daw, 50.
Chicken pastel.
Chicken pastel.
50 daw yung pastel.
Ate, chicken with rice po.
Ay, kanin!
Dahil yung tag 50 na pastel.
Dalawa. Yung siomai with rice ka.
Ay,
Yan sa whiteboard.
So, ano, 35.
35?
Ay, 25.
With rice. 25?
25 po.
25 daw.
Siomai. Chicken skin nga, te. Siomai nga po. Chicken skin.
Okay, ito yung pastel na 50.
Dito yata yan.
Chicken skin po.
Dito yan.
Siomai po.
Pengi din. Pastel.
Ano yun, oh?
Kanina yung chicken na 50.
Ay, siomai with saan?
Ay, pastel.
Lechon paksiw.
Adobo.
Lechon paksiw, adobong manok, papaitan.
Kanina yung 50? Bayad na yan?
Wala pa. Ito, 50.
Ano yung bayad na ano?
Ayaw mo ng bangus? Ano ito?
Kano to?
Chicken pastel po.
Ano yung bayad?
Ilan? Isa po.
Mga tatlo.
With rice?
Pasay!
Yung ganyan.
Isang...
Fried pa ba yung siomay?
Siomai. Ay, tatlong kanin. Dalawa pa. Na ganito. Pero hindi niya na i-fried. Hindi niya na i-fried.
Sa'yo pa yung dalawa.
Isa kanya, isa sa akin.
Kaya wala pong bawang.
No, bawang, bawang, bawang.
Nang magbili kaya.
Gusto mo maglakad ka? O Te, isang chicken skin.
Ay.
Te, ano kayo? Para lakad daw ako ng
Saan na kayong bilhin ng piraso?
Tatlo na? Tatlo na. Tatlo na.
Thank you po.
29. 29 lang yan?
Wait lang. Wag na nga. Siomai nga tayo, siomai.
Hala, ha?
May with rice daw.
Ano, i-deep fried ko pa?
Ano yung chili oil natin?
Diyan sa kanya yung siomai with rice? Oo, may bayad na? Antay pa yung ilan?
Medium lang po.
Sa cookies and cream nga, yung 29.
Ilang siomai with rice? Isa lang? Kamaye. Antay pa yung Bye-bye!
Bye-bye, JD. Bye-bye.
Baliktad!
Tapos na ang duty ko, kamo.
Bye-bye. Close open.
Bye-bye!
Bye-bye.
Oh, flying kiss ka na, flying kiss! Flying kiss!
Let's go na.
Bye.
Kain tayo mga ka-dragon. Siyempre, pananghalian egg.
Ay, tagal na yun.
Joke lang po.
Kanya-kanya ulam, guys. Ay, tira namin kanina.
Kanya-kanya kami at nagsawa ang kuwan mga ladies and gentlemen.
Ala, mag 1:30 na yata.
Mag 1:30 na. Sarap lang
Mamaya guys, punta tayo dun sa ating gulayan. Bisitahin naman natin.
Gawa ng love letter.
Kuya Arnel, anong ano mo, problema mo, Kuya Arnel, ah? Benta niya daw ulit kami ng balot mamaya.
Gawa ng bahay.
Ay, may nagpatayo pa ng bahay mo?
Kaya lang, nagmahal na yung balot niya.
Hindi, repair lang ako.
Kuya Arnel!
Ha? Ang tawag ka?
Repair lang.
Oh.
Kuya Arnel, magkano na nga yung balot mo?
20.
20 na, 21 na. Kasi dati 3.50. Ngayon, 21 na.
Ganito, 20.
Okay, tapos sabi niya dapat pag nagbayad ka daw, sakto lang.
Arnel Agbayani. Ba't may heart to?
Agbayani ka pala eh.
<laughs>
Ah, sino yung love mo?
Ah, may heart to?
Right.
P at saka Elman to. Love. P at saka wala. <laughs>
Ano, parang walang yan, ah. Grabe ka naman.
Grabe.
Pero sino yung crush mo?
Ano yan? Ang dugo. Bila ko dito. Ano yan? Ay!
Siomay? Ay!
Bisit ka man. Nagkarting mat ni paring Arnilan.
<laughs> Ilang siomay, Kuya Arnel?
Ilang siya kumain, Kuya Arnel?
Lahat to.
Ilan yan? Pero alam mo rin magbilang? Alam mo magbilang? Hindi.
Wait lang, Kuya Arnel, ah.
Dapat pag nagalako ka, Kuya Arnel, may ano, may dala kang placard na ano, sakto lang ang ibayad.
Ilan po? Bilangin mo yung pera mo, Kuya Arnel. Hiwalay, ang baang pa sa...
Oh, hiwalay ito. Ang dami ito. Ano?
Dito mo ulit ilagay.
Oo.
Kuya Arnel, dalaga yan.
20.
Kuya Arnel.
20.
<laughs>
Hindi pasado, no? Doon ka lang sila antipasay.
Oo.
Ligaya. Oo, daw, Ping! 20. Anim to.
Iba yung tingin niya sa'yo.
Nagapababa, nagapataas.
Ang
3, 4, 5.
Ano, beef daw?
Opo.
Opo, ito yung chicken. 6.
Beef sa akin, beef.
Ah, ito, kuya, ikaw na maglagay.
Beef daw yung kanya.
Chili oil. Beef ka? Diba?
Okay. Lahat to.
Apat sa'yo. Ito yung anim, 30. Ayun yung kay ate mo.
Beef sa akin.
Anong ginawa mo kay Arnel? Ba't sabi mo pagod ka?
Gawa kong bahay ko, di pwede lang ako.
Nagpatayo na raw siya ng bahay niya.
Hindi pwede. Ako nagawa.
Marunong ka magawa ng kubo?
Dingding nga sa inyo. Tali-tali ko lang.
Ah.
Ah, ito yung apat sa'yo, Kuya Arnel.
Siyempre, tali-tali ko lang. Kung may kahoy sa gitna, alangan na lang kahoy. <laughs> Saan kakabit yun? Laglagan yun. Ilan daw?
Magpagawa sana kami ng kubo sa'yo eh.
Apat. 20 lang di ba yung pera mo? O, apat lang, 5 isa. 5, 10, 15, 20. Apat. Ito, 30 yung pera mo. Anim.
Okay.
Ah, sa auntie mo yung ano, isa. Yung chicken.
Lagyan natin ang bawang.
Oh,
Agbayani ka pala, Kuya Arnel eh.
Ano mo si Kwan? Si...
Rainiel, kilala mo yan? Kuya Rainiel, yung asawa na ni Daisy Erindon? Si Agbayani.
Kaya manghang ito.
Yun nga, si Agbayani, Bayani.
Bayani Agbayani.
Bayani, Agbayani. Kilala mo?
Kilala, yung artista?
Sabi na, pinsan ko daw.
Ah, pinsan mo, shout out mo si ano, Bayani Agbayani. Ano yan? Bayani Agbayani ba yun, Jay? <laughs> Si Agbayani.
Bakit?
Lalaki na ng talong, oh.
Wow! Kailangan na yatang diligan. Itong kamatis guys, medyo ano, pangit kasing nabili namin ano, punla. Itong sili maganda na rin. Kaya lang wala pa siyang bulaklak. Na may mga kuto tong ano, sitaw. May mga kuto yung sitaw. May mga kuto. Basa pa man yung lupa, ante. Magdilig na tayo.
Ko gumaling.
Magkatuntudo na naman, oh.
Ay, pabunuan ulit. Ay, pag-abunot na yun.
Abunuan ulit. Pang insekto sana, no?
Nagkuhan ko na, kamagit ko na sabihin mo.
Yung ano, oh. Sitaw, kadaming kuto.
Ang kailangan.
Mapapayat ang ano, kamatis. Nabunuhan naman na to eh.
Yan si Ligaya nagpapala ng itabon sa kamatis at saka sili. Yan si Iping. <laughs>
Ating guys, hindi marunong magpakain ng pala.
Hindi
Nasa sa kanila.
Ayan mga ka-dragon, tibagin na natin yung saging dito na ano, turdan. Unahan na natin yung may-ari. Ay, may bulaklak na to, ante. Ah.
Ang malalaki ito.
Bell, ano, bell pepper.
Wala. 1, 2, 3, 4, 5.
Up!
Patay. Ano? Yan guys. Hindi lang kahinog.
Yan sa sunod na araw na ulit guys yung ano, natitirang plat.
Ano ito ba?
Padilim na eh.
Man yata yung tinda mo.
Pahingi nga tubig!
Ayun na si Kuya Arnel, nagbebenta na. Nagmahal na yung balot niya, te.
Pahingi nga Kuya Arnel dito.
Magkano ang balot niya?
20.
20 na.
20 isa.
Pero mura pa nga yan eh. Pag sa Manila yan, mahal yan.
Doon sa amin sa Monte Claro,
30.
Ay.
22, may 24. Balot 20, barya lang po. <laughs> Hindi pa lang sabi, sakto lang po ang bayad. Diba? Nakabalot suka na na kwarog.
Pure suka talaga yata yan, ha?
Pure to? Ano to? Yung pan?
Hindi timplada?
Oo, walang sibuyas?
Wala na naman kainan to.
Ayan.
Isa lang sa akin, Kuya Arnel, ah.
Hindi pa ipinukwansa ni Kwarog na eh.
Huwag ko ang aking taklaw. Baga mo nga. Ikaw.
O yan, tatlo daw kanti pasay.
Kuha ka ng panante.
Barya lang daw, ante.
Baga mo lang.
Plastic, wala siyang plastic.
Tatlo kanti pasay.
20, 40.
Kay Arnel naman, oh, may pinang-plastic ka dito sa suka mo.
Oh, Kuya Arnel, tatlo, 20, 40, 60. Oh, tatlong 20 rin to, 60. Oh, paid na siya.
Sipag naman ni Kuya Arnel talaga. Sa umaga, gulay.
Tapos, akin Kuya Arnel, ha? Ikaw, Peng?
Isa lang sa akin.
Gusto mo tayo yung pinakamalaki? <laughs> Ay, yung pinakamalaki. Parang pa naman yan.
Hindi na amok ba yun ako?
Kuya Arnel, 20 pan sa akin, ha?
Ah, dalawa.
Oh, dalawa sa akin.
Okay, Arnel, ah. Tig-isa tayong 10.
Kaninang
Palitan mo nga.
10 mo, 10 ko, barya kong 10.
umaga guys, gulay yung binibenta niya.
Ah, ah.
Tama?
Okay.
Ngayon, balot naman.
Isa lang kainin ko dyan, uwi ko yung isa.
Kuya Arnel, hindi pwedeng utang?
Galit si ante.
10 to?
10 yan.
Ikaw man din ginapautang namin dito ah.
Dalawang lima.
22?
Ay, oo nga, kadaya ni Kuya Arnel.
Di ba nagbili ako ng 50?
Ang laya na. Hala.
50?
Oo.
Ay, dalawa?
Sabi kasing sakto lang eh. <laughs>
Sabi ko sa'yo.
Kaya ko 22, 20. Dalawa 10 to eh.
Kaya nga, di ba nagbayad ako kanina ng 50, wala kang bariyang 10, 20 binigay mo sa akin.
Ito yung sa akin.
Ah.
Kaya pinabarya din ko doon para mahati ng tig 10.
Bye.
Ay, hindi, guess ko na.
Ah, <laughs> totoo, baka mamaya, balikan mo ako dito.
Eh? Gets. Ako pa ang hindi nakabayad.
Ay, ay, ay.
Wait lang.
Okay na, okay na, okay na.
Ayun, ang dami pera na.
Sigurado ka ha?
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Maragmag.
Awan eh.
Okay.
Wala ka kasing bariyang 10 eh, kaya ako ang nagpabariya ng ano mo.
Aspilimat tinagyan nanay. Ay, as nay.
Kuya Arnel!
Okay.
Okay. Ay, kalaki oh.
Kuya Arnel, ito yung bayad ko.
Akin yan yung malaki.
<laughs>
Eh!
Sa kanya yung binigay ko.
Wait lang, Kuya Arnel, yung akin. Kuya Arnel, oh.
Eh, isa lang sa'yo?
Isa lang kinuha ko, ah.
Isa lang sa'yo?
Yes.
Thank you.
Ah, Kuya Arnel, isa lang daw, oh. 20 yan, oh.
Ah, ah.
20. Nakuha mo na yung sa'yo? Ay, kuha pa ko isa, ah, Kuya Arnel.
Ah, sige.
Yan ang bayad.
Ilan sa'yo, ante?
Isa lang.
Oh.
Wala nang hapunan to, guys. Ito na ang pinakahapunan natin.
Ay, isa pa daw. Isa pa daw si Kwarog.
Nainggit ako sa kanila yung magkain.
Oo nga eh. Sana ko.
Oh, sakto na yan ha. Dalawang 20 na yan.
Oh, yes.
Oh. Yes, yes, yes ka dyan.
Agyawit ka kayo ko ni Eunice, nakita naman eh.
Yes. Hirap na kita yung pira.
Malaki. <laughs>
Talaga.
Hirap kita.
Ay, isa pa daw, Kuya Arnel, uli. Talagang mabenta ka dito, oh.
<laughs>
Ilan lang kami, oh. Lima lang, nakailan ka? Nakamagkano ka?
Hindi ko alam. Hindi pa ako nakapunta doon. Dito lang pa sa inyo.
Oh.
Ilan yung dala mo?
Ilan yung dala mo? Ilang piraso?
Ilang piraso?
Oh. Kulang.
Ilang piraso yan, Kuya Arnel, binilang mo?
Ah, Kuya Arnel. Kuya Arnel, 20, oh. Bayad niya sa last.
Kuya Arnel, ilang piraso yan?
Oh.
Wait.
Paano, Kuya Arnel, pag doon ka sa iba nagkuhan at buo yung mga pera nila?
Tinda. Kaya nga.
Ano ay bahala siya eh.
Mm-hmm.
Gusto ko 20. Bahala na kayo sa sandaan.
Basta 20!
Ako ang masusunod!
Oh, syempre!
<laughs> Siya ang masusunod, guys.
Hindi mo tanggapin kapag 100. Ah, hindi kita tindahan.
Oo.
Gusto ko 20 lang, kamo.
Oo.
Barya lang, barya lang.
Kasi dati, 50 dati.
Magpabarya ka, kamo. Oo.
Ngayon, kasi
Dati ko 50 dati.
Ba't, Kuya Arnel, ba't nagmahal?
nababa na. Siyempre naman.
Bakit?
Lahat nagmamahal kamo.
Ano mamahal na ito? <laughs>
Sabihin mo kay Arnel, ako nga nagmamahal kamo eh.
Ano nga?
<laughs>
<laughs> So, mahal. Mahal ang gulay, mahal ang ano.
Bye, Kuya Arnel! Thank you!
Bye. Thank you.
Para maaga ka makaubos.
Ah, sige.
Mo tayo sa Ligaya, guys.
Saan yung akin?
Sabi niya, baka kalulo daw itong balot.
Saan yung akin? Ito?
Baka daw po, puro ano na, baka daw maglipad na yung piyak niya.
Oo.
Kasasael.
Kainit man.
Tignan natin, guys.
Tikman natin yung balot ni Kwarog.
Nabisin ma din agito'y tindiran.
Tugaw lang data.
Durba.
Katatapos lang magkape eh. Ah, muta eh. I-try nga natin to.
Awan na, bankrupt eh.
Maglagay tayo.
Kita nakakape kayo man.
Tawag kita kanina.